Huwag kang nang-aagaw ng pagkain. Kasi lahat naman kayo binibigyan ko naman ng pagkain eh. Inaagaw mo yung pagkain ni Felisa. Inaagaw mo yung pagkain ni Mama Cat Orangey. Diba? Huwag kang nang-aagaw ng pagkain ng iba. Kasi may kanya-kanya naman kayong plato. Huwag ganun ah. Huwag mo nang ulitin yun ha. Mm. Oo. Huwag mong uulitin yun ha. Tignan mo si Felisa oh. Inaagawan mo siya ng pagkain. Di ba, Orangey? Felisa? Max? Huwag mo nang ulitin yun. Tignan mo, ang laki-laki oh. Ang laki-laki ng katawan mo na. One. Hamul ulitin tayo dyan. One, one. Hmm? One. Di mo ulitin tayo dyan. One. Mm. Mm. Di mo ulitin tayo dyan. One. Huwag mo uli, inuulit yung kumukuha ng pagkain ng iba. Magagalit ako. Gusto ko pantay. Pantay lang yung pagkain nyo, ha? Hmm, bye-bye na. Bye-bye!